Good morning po. May na-aksidente rito ang motor na ano, modern. Biyaheng ano, na ano sila ng ano. Ay, ito. Nawala na ata ng preno. Ayan. Dalawa yung nadali niya na ata ang ano, EOB na to. Wasak. Ito po. Ito ba yung biyaheng Cogeo, oh, yung motor, no? Nasalpok niya. Ito po yung ano, itsura ng motor, no? Nawala siguro ang preno. Nawala ang preno? Nawala ang preno? Nawala ang preno? Okay. Salamat. Okay. Dalawahan ng ano, tawag ito. Ito po ay Aurora Cubao. Ang ano nito, pangyayari. Ayan. Salpok po yung ano niya, yung crosswind na ano. Kulay itim, 1211152. Ayan po. Saklap na nangyari kasi di alam kung anong nangyari. Na buo naman ang ano nila. Siguro na nalusutan to ng preno ang pangyayari. Ayan. Ito ng bus ng ano, ito naka-aksidente ang ano. Ito, transport to eh. Samahan ng Cogeo Transport to. Ayan. 5918 ang ating plate number. Imbestigahan po kung ano nangyari. Tama lang siya sa ano, sa right ng harap ng ano, itong ang ano, itong harap ng bus na ito. Yan po ang ano, Aksidente ito. Dito sa Marcos Highway po ito. Marcos Highway. Ang ano niya. Ang pangyayari. Okay. Marcos Highway po, aksidente ito. Ito po ang kan. At nadamay din pa rin yata ito. Nagasgas na sa puwet. Okay. Bye-bye.